It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Okay, Kulot. Are you ready? Okay. In English, anong month o buwan ang nagsisimula sa letter J?
January.
Matatakot ka pag may lumabas na ano sa tenga mo.
Ipis.
Anong fruit o prutas ang pwedeng maging flavor ng gamot?
Grapes.
Anong isinusuot ni Mommy ang hindi pwedeng isuot ni Daddy?
Dress.
Ilan ang friends mo sa school?
Five.
Let's go, Kulot. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Okay. So in English, month na nagsisimula sa letter J, January. Ang sabi ng survey? Wow! Matatakot ka pag may lumabas na blank sa tenga mo, ipis! Ang sabi ng survey? No! Anong fruit o prutas ang pwede maging flavor ng gamot? Sabi may grapes. Ang sabi ng survey? Anong isinusuot ni Mommy na hindi pwede isuot ni Daddy? Dress. Survey. Wow! Ilan ang friends mo sa school? Sabi mo, five. Ang sabi ng survey. Nice one. Very good, very good, Kulot. Very good start. Let's welcome back Argus. Hi, Argus.
Hi po!
All right. Argus, um, may balita ako sa'yo. Si Kulot nakakuha ng one hundred thirty-two. Konti na lang kasi two hundred lang ang kailangan natin. So, sixty-eight to go. Okay? Makikita na ng viewers na nanonood ang sagot ni Kulot. Give me twenty-five seconds on the clock. Okay. In English, anong buwan, month, ang nagsisimula sa letter J? Go.
Eh, June.
Okay. Matatakot ka pag may lumabas na ano sa tenga mo.
Ipis?
Bukod sa ipis.
Um,
Sige. Anong fruit o prutas ang pwedeng flavor ng gamot?
uh, up, strawberry.
Anong sinusuot ni Mami hindi pwedeng suot ni Daddy?
Sandals.
Ilan ang friends mo sa school?
Dalawa po.
Dalawa. Let's go, Argus! sixty-eight na lang. Ha? Sana makuha natin. So, ilan ang friends mo sa school? Sabi mo, dalawa. Sabi ng survey ay... Wow. Ang top answer ay ten. ten. ten friends.
Ten.
Anong sinusuot ni Mami ang hindi pwedeng isuot ni Daddy? Ang sabi mo ay sandals. Ang sabi ng survey? Wow.
Fifty na lang.
Ang top answer dito ay underwear.
Underwear.
Underwear. Anong fruit o prutas ang pwedeng flavor ng gamot? Ang sabi mo? Strawberry! Ang sabi ng survey?
Wow!
Uy!
Ang top answer ay orange.
Orange.
twenty-two na lang. Matatakot ka pag may lumabas na ano sa tenga mo. Hindi na natin nabalikan to. Okay? Ang top answer dito ay ipis. twenty-two pa rin. In English, month na nagsisimula sa letter J. Sabi mo'y June. Ang sabi ng survey, ang top answer dito ay January. <laughs> Wow! Nice! Boom! Go! <laughs> Go! Congratulations! It's Showtime, kids! Oh, nanalo kayo ng two hundred thousand pesos! Kayo nanalo kayo ng fifty thousand!